So, dedepensa po etong si Richard Gomez sa war on drugs o sa drug war ng dating administrasyon ni Digong. Sabi niya, I was a mayor when the drug war was implemented. And let me tell you, lahat ng implementations nila with the fight against drugs, hindi ka pwedeng lumapit sa drug pusher o sa drug lord at sabihin mo, pwede bang tumigil na ho kayo? They have firearms at babarilin ka nila. <laughs> Sabi ng mga netizens, napakababaw daw netong rason na ito ni, ni Goma para nga sabihin at suportahan niya o depensahan niya itong war on drug ni Duterte. Peking war on drug dahil ang sinasabi, uh, kaya daw inilunsad yung uh, drug war na yan ay para ma-eliminate yung mga kakompetensya na itong mga Duterte sa droga. Ayun na nga po ang nangyari. Napakasaklap eh, kasi napakarami po ng mga uh, isinama sa narco list na wala naman talagang kinalaman sa droga. Yun yung mahirap isipin, mahirap tanggapin ng publiko. Yung mga politiko, yung mga uh, tinuturing na kalaban sa politika na itong mga Duterte ay isinasama nga sa, sa listahan na yon. At kalaunan, karamihan sa mga yan, kung hindi man um, nagtago dahil sa takot sa mga Duterte, nakakapagtaka kasi, kasi ano, uh, matindi yung naging takot ng mga politikong ito kay Duterte. Sabi nga, uh, nung isang kongresista, nung panahon nga daw na itong mga Duterte o ni Digong, talaga daw na tinatakot lahat ng na, nasa kongreso. No wonder nagpalakpakan or madalas ay palakpakan at standing ovation nga daw ang nangyayari sa tuwing may sona etong si Digong at nababanggit niya yung peking war on drugs na yan. Maraming naipatumba na mga, na mga leaders, mga politiko na inakala nga na kalaban na itong si Duterte at ang nangyari ay inilagay sa listahan or sa narco list. Uh, during the implementation daw, sabi niya magkakaputukan daw talaga. Sad na may namamatay. Sad pati mga pulis at civilians ay nasasama. Hindi niyo po sinama, Mister Uh, Gomez, na yung mga sinasabi niyong civilians, karamihan po dyan talaga ay mga inosente. Walang kinalaman sa droga. Hindi na nabigyan ng pagkakataon kahit na yung mga mga users, sabihin na natin. Dahil yun naman talaga ang, ang, ang pinaka-target eh. At syempre, yung mga yung mga drug lords na itinuturing nga na kakompetensya na itong mga Duterte. Ang ibig sabihin na ito, wala po kayong pakialam sa buhay ng mga kababayan natin.
Para lang ano, para lang ma-impress sa inyo si Digong? Nako, malabo na yan. Kasi kung titignan niyo po, kung umaasa pa rin kayo na may isang Duterte na magiging presidente uli, malabo na yan. So, eh, ang ibig sabihin na ito, mukhang, mukhang wala ng pag-asa na tumaas pa ang posisyon ng isang Richard Gomez, sabihin na natin, sa larangan ng politika dahil sa mga ganitong klaseng pahayag. Tignan natin ang buong balita na, no? Sabi niya, matagumpay daw ang kampanya kontra droga dahil umayos ang sitwasyon ng bansa. Sa kanyang lungsod na pinaglilingkuran, pagbaba ng problemang dulot ng droga ang resulta ng kampanyang tinutukan ng nagdaang administrasyon. Yon, talagang suportado. Anong, ano ba ang patunay natin sa puntong ito na gumanda ang sitwasyon, umayos at gumanda ang sitwasyon? Dahil ang naririnig natin, uh, sinabi nila na umayos ang sitwasyon kasi kontrolado nila ang media ng mga panahon at natural lamang na andyan yung sangkaterbang trolls para pabanguhin itong paglulungsad nga ng war on drug na ito ni Digong. Good luck!